For today's episode, pupuntahan po natin ang isang lugar. Isang lugar na may napakagandang tanawin ng paglubog ng araw dito sa La Union.
Eagle of the North. Commemoration 1978. Agoo Welcoming Arc. Oh, daming pine trees guys oh. Wow, <laughs> ang ganda. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Once again, this is your boy, Ricky Boy po ng Ricky MotoPH. Time check mga kaibigan, it is exactly 2 p.m. in the afternoon. No? For today's episode, pupunta po tayo ng La Union and meron tayong pupuntahang lugar na napakaganda ng sunset. Actually, malapit-lapit na tayo eh. According to Google, within the next 1 hour and 10 minutes, andun na po tayo sa ating destination. And this is gonna be a fun adventure. Kaya samahan niyo po si Ricky Boy sa panibagong adventure natin gagawin today. Hindi tayo masyado nagmamadali. Ang ganda ng araw guys. Oh, napaka-solid. Sarap talaga magmotor, no? Time check mga kaibigan, it is 12:40. Oh no, it's 2:43 p.m. Alas 2:43 ng hapon, no? Kakalabas na natin ng expressway, no? TPLEX. Our episode for today, pupunta po tayo ng La Union. Also, along the way, madadaanan din po natin yung Agoo Welcoming Arc, no? Tatambay tayo ng kaunti ron, pahinga ng konti kasi medyo malayo po yung pinanggalingan natin. Papalipad tayo ng drone. Also, pati yung Eagle of the North, dadaanan din po natin yan. <laughs> Isang napakalaking statwa, no? Kung sa Baguio, meron tayong lion head. Dito naman sa La Union, sa Agoo, meron din siyang giant statue of an eagle, no? It's the Eagle of the North. So sana po samahan niyo po si Ricky Boy sa episode na to, no? Pupunta tayo ng La Union. And according to Google, within the next 20 minutes, ando na po tayo. Sarap gamitin ng motor natin kasi naka 15T na sprocket na tayo. Napaka-smooth niya, especially sa expressway. Hindi na siya parang galit na galit, gigil na gigil, and palit ka ng palit ng gear.
Andito na tayo sa La Union actually. Welcome, welcome to La Union. This is my first time dito guys, no? Exciting. <laughs> Ganun naman palagi kapag first time yun, no? Pag first time mo sa isang lugar, parang napaka-thrilling. Halo-halong emosyon siya guys, eh, no? Parang sobrang lakas ng wind noise natin guys, no? Kailangan ko na yata magpalit ng helmet. Kasi hindi na maganda yung wind noise natin sa helmet na to. Grabe, ang ganda ng tanawin dito. Ano na siya? Napaka-scenic na. Medyo matigas yung shock natin. I-set up ko nga to. Ang tigas niya eh. Hindi ko talaga trip. Sana naman wag maging maulap mamaya pag nandun na tayo. Kasi yung pinakang rason kung bakit pupunta tayo dun sa lugar na yun is yung kanyang napakagandang sunset. So kung wala tayong aabutang sunset dun guys, malungkot. Kung maulap, malungkot. Kaya sana maging maganda yung panahon. Like walang masyadong ulap. Pero kasi kung titingnan mo ngayon, ang lalaki ng ulap yun. Daming titinda ng daing dito, no? Kung titingnan nyo yung Google Maps natin guys, sa kaliwa, dagat na eh. Dito banda sa part na to. Tignan nyo, oh. Dagat na yun eh. Kaya marami na nang titinda ng mga daing-daing dito. Ayun oh. Di ba? Sarap mag-uwi niyan. Gandang ulam yun eh. Masarap sawsaw sa suka na may napakaraming sili, no? Ooh, <laughs> tas sibuyas. And then kamatis. Oh my gulay. Sarap nun guys. Dami rin pala mga hotel dito na pwedeng pag-stay yan eh. Madadaanan na po natin yung Agoo Welcoming Arc. Ayun oh. Andun na siya. Ayun na siya guys. Welcome to Agoo. Ganda ng welcoming arc ng Agoo. Solid.
Asan yung isa kong gloves? Where did it go? Teka lang guys, wala yung gloves ko isa. Nandito yata sa loob. Ayun. Hindi pwedeng walang gloves kasi napakainit. Time check! 3:28. Maaga pa naman. Ayun yung sunset oh. Dapat bago mag-sunset makarating tayo sa Eco Park. Agoo Welcome Arc Cultural Landmark, no? So tapos na tayo dyan. Ang next na natin ay yung Eagle of the North, no? So we're just like 7 minutes away from that location. Mabilis na lang yan. And then diretso na po tayo ng Eco Park. Agoo Eco Park. Alright, let's go. Matay na iwan. All goods naman ah. 7 minutes away from that location. Triple check, triple check. Baka walang naiwan. Baka bukas pa yung ating bag. Sarado naman lahat. Let's go. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako guys. Parang feeling ko sobrang lakas ng wind noise at saka ng engine at saka ng exhaust pipe sound natin. 6 minutes away tayo sa susunod na destination natin. Let's go. Parang sarap mag-McDonald's oh. Actually sa totoo lang guys, nagugutom na ako. Pero I cannot. Kasi may hinahabol tayong sunset. Kailangan dumating tayo ng park ng bago mag-sunset. Pinakang rason kung ba't pupunta tayo dun sa Agoo Eco Park. Because of its amazing sunset, no? So kakanan tayo dito guys kasi dito na yung destination natin. 1 minute away na lang tayo sa Eagle of the North. Dito yung diretso ng Eco Park eh, pero hindi tayo dyan pupunta. Kanan muna tayo dito. Ayan na siya guys. Oh, <laughs> ang ganda. Eagle of the North. Wow. <laughs> Angas. Laki. Picture tayo. Buti na lang meron tayo nito. Pangmalakasan. Charger. Charger ng ating drone at saka ng ating remote control. 65 watts guys. Gawa ko ng unboxing video nito para makita nyo. 65 watts. Kaya niyang i-charge yung ating drone.
Boss. Ah, hindi. Ano po siya yung bago, yung DJI Mini 5 Pro? 5. Yung kakalabas lang last month. Maganda. Magaan pati siya. Ito yung bago, sir. Okay. Anong pangalan niyo, sir? Po? Si Sir Jim. Shoutout po. Makuha sa channel ko. <laughs> Pagka may oras po kayo, puntahan niyo na lang. Punta ako ng ano, Agoo Eco Park. Ah, talaga? Kukuha ko yung sunset. Shoutout kay Sir Jim, no? Naka-Innova sila, guys. Toyota Innova. Alright, so according to Google, we're in the next 8 minutes, nandun na tayo sa Eco Park. Lapit na lang. Time check. 3:59, alas 4. Sakto yan. Kaya lang parang medyo maulap eh. Gutom na ako, guys. Pero mamaya na tayo kumain kasi wala <laughs> tayong oras. Hinahabol natin yung sunset. Ay, magpakita ka naman, araw. Ayun na. Agoo Eco Tour Park. Diyan tayo pupunta, guys. May entrance dito eh. Ayun na, malapit na tayo sa entrance, guys. Sakto lang yung dating natin, hindi tayo masyadong ginabi. Ayun yung araw, guys, nakatago sa ulap. Pero mukhang lalabas siya kasi banda ron sa part na yon, walang masyadong ulap po. So pag bumaba siya ng kaunti, sisili po ang haring araw. Woohoo! Thank you, Lord! Napakasariwa ng hangin dito, guys. Grabe. Lalo na sa mga gaya kong taga Manila. For sure talagang napaka-epic sa pakiramdam nito. Kasi bihira tayo makakita ng ganito eh. No? Kaya pagpasensya nyo na kung minsan parang nababaliw-baliw ako. <laughs> Pag nakakita ko ng mga epic na tanawin like scenery, no, na ganito. Yan, welcome to Agoo Eco Park. Yay! Nandito na tayo. No. Tapos dun sa bandang kabila, sa dulo, ano na, dagat na. Ang daming pine trees, oh. Ah, dun pa yung mismong park. Dito, oh. Oh. Ganda. Medyo madaming tao ngayon kasi weekend eh. Pero ayos na naman yan. Ang kagandahan dito, pwede nyong ipasok yung motor mo. Uy, may DPWH. <laughs> Ay, nako, DPWH. Ayan, welcome to Agoo Eco Park. Vandalism, bawal. Destruction of any natural resources, bawal din yan. Littering, pagkakalat, no? Any kind of pollution, catching of any wildlife, bawal yan. So this is a public, no? Public beach. Wala pong entrance, kaya napaka-solid, napakaganda. Pababa na yung araw maya-maya. So, ikot ko muna kayo sandali habang nakamotor tayo bago tayo maghanap ng parking.
Dito tayo magpa-park guys. Oh. Maiwanan ko pa yung susi oh. Buti nakita ko to. Dito na tayo magpa-park. Safe naman to kasi hindi naman tayo masyadong lalayo eh. Ganda rito guys. Oh. Patong tayo dun sa taas. Libre parking, libre entrance. Saan pa kayo? <laughs> Ayun yung sunset oh. Ayun na, sumisilip na yung sunset. <laughs> Abangan natin yan. So, habang wala pa, chill-chill lang muna tayo. Pahinga tayo ng konti kasi napagod ako sa biyahe natin. Layo din eh. Medyo madaming tao guys. Kasi weekends eh. Ano yung araw guys oh. Tagal-tagal pa yung sunset na yan. Mga 6:30 pa yan. Makakapagpahinga pa tayo. Bili tayong pagkain. <laughs> Nanginginig na ako sa gutom, tang ina. <sighs> I'm so hungry. God damn it. Ba't maraming pagkain dito guys oh. Sorry na magsusoft drinks ako ngayon. Magkano Mountain Dew, madam?
25 po.
May malamig kayo?
Meron.
Sige, pabili nga po isa. Minsan lang naman ako mag-soft drinks eh. So pagpasensyahan nyo na ako. Kompleto ng pagkain dito guys. Hindi kayo kukulangin. Kahit anong gusto nyo.
Cookies and cream, may isang Black Forest, may isang
Isa lang po. Thank you. Anong tinda niyong pagkain, Madam Lugaw? Oh. Parang ano, Anawangin Cove. Libre din mag-camping dito.
Welcome to Agoo Eco Park. Pero kung makikita nyo, ang dami nagka-camping dito. Saka ang ganda nung ano, ang ganda nung tanim ng puno nila, oh. Isang diretso siya. Hindi ako masyadong makalayo kasi yung motor natin, yung helmet nating carbon <laughs> fiber. May nakakabit pang intercom. Diyos ko, pag nawala, 13,000. <laughs> Plus yung intercom natin. Next time, magdadala ko ng lock ng helmet para pwede natin iwanan doon sa labas. Nandun pa ba? Ah, nandun pa naman. Nakapag-chill din sa wakas. Grabe. Ah, sulit yung biyahe natin, guys. Thank you po. Ito na yung mami natin, guys. 50 pesos. Mami. Ano pong pangalan nyo, sir?
Gary, sir.
Ah, Sir Gary. Anong pangalan ng store natin?
3HH Beverage Store.
Ayan guys, kung gusto nyo kumain ng masarap na mami, chicken mami with egg, 50 pesos lang dito kay Sir Gary.
Yes, sir.
Triple H po ba?
Yes, sir.
Triple H. Mismong tapat lang ng ano, ng entrance ng Agoo Eco Park. Makikita nyo kagad. Kaya nga nakakatuwa po kasi ano, libre na yung parking, libre pa entrance. May nakita po akong mga tent doon. Pwede mag-overnight dito.
What, sir? Doon banda.
May bantay naman, safe naman po.
Bago po natin panoorin ang napakagandang sunset ng Agoo Eco Park, I would like to say thank you and shout out sa mga bago nating kaibigan.
At 29 and I find myself wondering.
Kaibigan na nagpaalaala sa akin na meron pong city ordinance ang bayan ng La Union about wearing a high visibility vest.
It's kind of funny that the more we pass time,
Gusto ko rin pong i-shout out at pasalamatan si Kuya June na nagbenta ng reflectorized vest sa akin along the way kasi wala <laughs> talaga akong dala at wala akong makita sa daan. So salamat po ng marami, Kuya June. Shout out po sa inyo. Alright, so I guess this is where I'm gonna have to end the video. Maraming maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa panonood ng episode na ito. Kita-kits tayo sa susunod na linggo. Once again, this is your boy, your sweet boy, Ricky Boy po ng Ricky MotoPH. Have a good day, people.
life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Again. One day I'll be yours. One day I'll be
Ricky Moto.